Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang posibleng masuspindi nga daw po agad si Dillon Brooks sa Houston Rockets. At ang balitang nagsalita na nga daw po si Mikey Williams sa reklamo sa kanya ng Gilas Pilipinas. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang posibleng masuspindi nga daw po agad si Dillon Brooks sa Houston Rockets. Sa unang laro pa lang ni Dillon Brooks sa kanilang bagong team na Houston Rockets ay sinabi na nga agad nito na babawi siya ngayong season matapos na malamya niyang performance ng nagdaang playoffs. Sa katunayan, isa nga daw po sa mga target niya ngayon ay ang makabawi sa Los Angeles Lakers, especially kay LeBron James. Yes, pinapangako nga po nito na tutumbahin niya ang Lakers ngayong season na hindi rin naman nga niya nagawa sa playoffs. Ngunit sa kasamaang palad, sa kanyang unang game pa lang nga sa Rockets kontra sa Indiana Pacers, ay agad na nga siya ditong na-eject ng referee matapos niyang tamaan ng maselang bahagi ng katawan ni Daniel Theis sa unang mga minuto ng first quarter. Kaya napahiya at pinagtawanan na nga siya ngayon ng mga fans at ng kanyang mga haters. Lalo pat dahil nga sa nakuha niyang flagrant foul 2. Ay titignan na nga ng NBA kung nararapat nga bang isuspende agad si Dillon Brooks o hindi sa preseason. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang nagsalita na nga daw po si Mikey Williams sa reklamo sa kanya ng Gilas Pilipinas. Kumalat na nga noong nakaraang araw ang balita na marami na nga mga Pinoy fans ang nagsasabi na si Mikey Williams nga daw po ng Talk and Text ang tinutukoy ni Alfrancis Chua na humingi ng napakalaking halaga bago sila sumali sa ating Gilas Pilipinas. Sa katunayan, humingi pa nga daw po ang kanyang manager na mahigit 30 million sa kanyang magiging sahod, katumbas ng sweldo ng isang naturalized player ng Gilas Pilipinas. Sinabi rin naman nga ni Snow Badua na si Mikey Williams nga daw talaga ang isa sa mga humingi ng napakalaking pera sa SBP bago maglaro sa ating national team. Bagamat man nga daw po gusto nitong maglaro sa Gilas, ay kailangan muna ngang bayaran siya ng SBP ng malaking halaga na ikinainis rin naman nga ng mga fans gayong mukhang pera nga daw ito. Ngunit ayon rin naman nga sa naging pahayag ng ilang mga analyst at sa manager ni Mikey Williams, hindi rin naman nga daw po masama ang humingi ng malaking sahod sa Gilas Pilipinas. Gayong lahat rin naman nga tayo ay nangangailangan nito. Kaya wala nga daw rason para batikusin siya ng mga fans.